Madugo-dugo.
Ay, oo!
Grabe!
In-invite kayo ni Liza?
In-invite kayo.
So, eto na nga guys, nakakaloka naman to si Senator Imee. Talagang sinadya talaga na naka-live, ano? Yung video yon, yung live na yon ay umabot po, pumalo po sa one minute, no? Kung saan itong si Senator Imee ay um, bumisita po siya sa Davao at yun nga, no, nakikita sila ni V P Inday Sara doon. Sa restaurant ba yun or saan ba yun? Sa hotel or what? Basta, ang uh, convo nila ay yung iba ay hindi nakakaintindi. Ang dami pong uh, nagko-comment doon na hindi talaga na, nila na-gets kung ano yung uh, pinag-usapan ni V P Sara <laughs> at ni Margie at ni um, Senator Imee doon sa video yon, doon sa live na yon. Kasi mapapansin nyo guys, basahin nyo yung mga comment, konti lang talaga ang nakakapansin doon sa kwentuhan ng tatlo. Diba? So, ang topic nila doon ay about sa nosebleed. Nosebleed daw. Sabi ni Imee, ah, sabi niya. Sabi niya dito, so, ang sabi daw ni Imee at ni V P at ni uh, Margie doon sa convo na iyon, yung usapan, yung kwentuhan nila, basahin lang natin kasi may nag-post, dinig na dinig daw niya kung ano yung kwentuhan nila. So, ito daw po yung usapan nila sa live na yon. Sabi ni Senator Imee kay V P Sara, may ikukwento kami about Margie and Tony Boy. Sino ba ito si Tony Boy? Siya po yung uh, ka-live-in, live-in partner yata, no? Ni um, Cathy Binag. Kung uh, nakasubaybay po kayo kay Maharlika, malalaman nyo po kung ano yung mga pasabog ni Cathy Binag doon patungkol kay Tony Boy. Di ba? So, eto na. Sabi ni Imee, may ikikwento kami about Margie and Tony Boy kasi nakita niya kay S. Sino ba itong S na ito? Sino si S? Si uh, Satanas? <laughs> Basta, S. Alam niyo na. Nakita, kasi nakita niya kay S, dumudugo yung ilong. Grabe! Yun po yung sabi ni Imee Marcos. Tapos sagot naman ni uh, V P Sara, sabi niya, ay oo, ay oo, di ba in-invite kayo ni Liza? Ay oo, di ba in-invite kayo ni Liza? Hmm, inulit ko pa yan ha. Yun po ang sabi niya doon sa girl na tumatango, sabi niya.
Oo daw. In-invite daw sila. So, sino yung dumudugo ng ilong doon? Sino? Si Margie at Tony Boy? Nandun din ba si Liza na dumudugo ang ilong? Nag-nosebleed? Ba? So, sumagot naman si itong si uh, Imee Marcos, sabi niya, nangyari din, nangyari din yan, na-invite din sa akin yan. Isang beses or twice na. Tapos, andun kami sa peninsula, dami-daming tao, so many people talaga. Tapos sabi ko, pointing her nose, uy, bakit ganyan? Pointing her nose, uy, bakit ganyan? Babae, ano? Siguro si S ito or si Margie. Basta silang tatlo nandoon, nag-bleeding yung ilong. <laughs> Ulitin, ulitin ko na nga lang para hindi kayo mabitin. <laughs> Natatawa lang talaga ako kay Senator Imee kasi ano eh, parang uh, paparating pa lang tayo sa exciting part, ano? Parang may ibubulgar nga talaga siya. Ano? Di natin alam kung ano yung uh, plano ng dalawa. Ito si V P Sara at saka si Imee, ano? Okay, ito na. Sumagot si, si Imee Marcos, ano? Sabi niya, nangyari din yan, na-invite din sa akin eh. Isang beses or twice na. Tapos, andun kami sa peninsula. Dami-daming tao. So many people talaga. Tapos sabi ko, pointing her nose, uy, bakit ganyan? Ay, dalhin na sa ospital. Tapos, tapos ginaganyan ko siya. Tapos sabi niya, hi, wala yan. Tapos kain sila ng kain. <laughs> Puro dugo ang ilong. Gross, kadiri daw. Yun ang sabi ni Senator Imee Marcos. <laughs> So eto ha, papanood ko sa inyo ang video ha. Papasok si V P Sara doon sa hotel yata ito or sa saan ba itong lugar ito? Sa part ito sa Davao City po ito, no? Pinalakasan ko lang po yung uh, volume para marinig ninyo kasi mahina yung conversation nila eh, no? Ang daming nanonood na wala nakaintindi talaga. Hindi na napansin yung usapan nilang tatlo. So ito, panoorin natin itong video ito ha. Nilakasan ko yung volume. Mula one hundred to one thousand <laughs> volume. Ito, pakinggan natin. Papasok na si ano, V P Sara. Kakain ata sila dyan, oh, may mga food do sa table.
Why did you disappear? May kwento kami about Margie and Tony Boy.
Ah!
Bakit? Kasi nakita niya yung cake sa dumudugo-dugo.
Ay, oo!
Grabe!
In-invite kayo ni Liza?
In-invite kayo.
Oh.
Nangyari yan sa akin ilang beses, twice na.
Sa kanya lang pala
Tapos nandun kami sa peninsula, ang dami-daming tao. I got so many people talaga. Tapos sabi ko, ay, bakit ganyan? Hi, dalhin mo na sa ospital. Ginaganyan ko siya. Tapos sabi ko, hay, wala yan, ganyan. Tapos kain ko siya ng kain, ano, puro mga dugo at uod. Gross!
Ay, dito na kayo para hindi kayo makamag.
Ay, bakit, bakit ka nakarig ngayon?
Okay? So,
Ba't ka naging girl? Bakit maraming puso eh?
O, di ba? Di ba? Sabi ni Imee Marcos, dali na kita sa ospital kasi dumudugo na yung ilong mo. Ay, hindi, wala to, okay lang. Tapos ginagano lang daw. Oh. <laughs> Tapos kain daw ng kain, gross, kadiri, sabi ni Imee Marcos. Dinig niyo ba yung usapan nila? Grabe naman si V P Sara, drop name talaga. Ah, di ba in-invite kayo ni Liza? Tapos itong mga yung girl, ate girl. Mm. Si Tony Boy, guys, siya po yung um, ka-live-in niya Cathy Binag noon sa matagal na panahon. At alam nyo na po yung buong istorya patungkol kay Tony Boy. Mag-best friend daw po yan sila ni Ngagva. At siya daw mismo ang nakasaksi kung paano sila suminghot. Yun po ang sabi ni Cathy Binag. Tapos inalok, tapos inalok din daw po siya ni uh, Kokak na ang sabi, you want? Uh, inalok daw po siya ng uh, pulboron. You want? Oh, anong sabi ni Cathy Binag? No, hindi ako nag-ano niyan, nagtitake ng ganyan. Di ba? Grabe, no? Um, sa si, si V P Sara talaga nakakaalam at si um, Imee Marcos, ano, kung ano talaga ang nangyayari, no? Sa administrasyong ito. Kasi bakit ganun si V P? Nangako na siya eh, na hindi niya suportahan itong si Imee Marcos. Pero bakit bigla niyang inendorso ito? May usapan kaya ang dalawa? Hmm, napansin niyo, unti-unti nang uh, binubuking ni uh, Imee Marcos itong si Kokak. Oh, nabanggit pa niya ang pangalan ni Tony Boy. Di ba? Kung napapanood niyo po yung interview po ni uh, Senator Imee Marcos noong nakaraan, na siya po mismo ay hindi na po daw niya alam kung sino ang presidente natin sa Pilipinas. Kasi yung kapatid niya, ibang-iba na daw talaga. Parang iba yung nag, parang hindi si P B B M ang nagpapatakbo dito sa Pinas. Nako, nako, nako. Nako, totoo kaya yung hinala ng iba na si P B B M ay uh, nauuto lang nila? At hindi si P B B M ang uh, nagpapatakbo sa Pilipinas? Sino ba ang presidente natin, guys? Baka si Tamba na, ano?
At yung vice, si Kokak. <laughs> O, di ba? Di ba nakakapagtaka lang talaga, guys? Na kung totoo man na si P B B M ay under nila, ina-under nila, or baka tinatakot nila na kailangan sumunod ka na lang kung ano yung gusto namin dahil pag hindi ka sumunod, ibubuking ka namin. Para bang natrap si P B B M? Para bang natrap si uh, Ngagva? Di natin alam talaga, guys, kung ano ang uh, buong istorya. Basta napapansin ko lang na itong si Senator Imee Marcos at si uh, V P Sara, parang um, may alam talaga sila, silang dalawa, kung ano na talaga ang totoong nangyari sa administrasyon ngayon. Kaya abang-abang lang kasi baka totoo rin yung sabi nila, baka si P B B M ay hindi na aabot ngayong two thousand twenty-eight. Baka lang, no? So, ano po ang masasabi nyo sa video ito? Comment down below lang po.